Ano ba yung sinasabi niyo, Dok? Ano tatay ko kayo?
Tama, Analyn. Ako ang tatay mo.
Dok, ano ba? Huwag niyo naman po ako sinasabihan ng ganyan. Paano naman po mangyayari yun, ha? Kung ano-ano na lang po sinasabi niyo para magstay ako eh, kaysa intindihin niyo po yung anak ninyo!
Analyn, hindi ako gagawa ng kwento para lang magstay ka. You have every right to be here, just like Zoe. Hindi lang dahil magaling ka na doktor, pero dahil anak kita.
Dok! Ba't hindi niyo na lang po sundan si Zoe? Ano ba?
Analyn!
Doc RJ, let me talk to her.
Oh, Chang, bakit ho napaaga po yung uwi ninyo?
Sumama pakiramdam ko eh. Tinaasan ako ng presyon.
Ho? Ay, kamusta na po yung pakiramdam ninyo? Bakit ho? Ano ho nang nangyari? Meron ho ba kayong nakain? Ano po may problema ho ba kayo? Bakit ho? Bakit?
Lynette, may nagawa ako. May kasalanan ako sa'yo.
Ano yun, Chang?
Nasabi ko kay Doc RJ na alam kong siyang tatay ni Analyn.
Chang! Chang, bakit niyo ho sinabi sa kanya? Chang, di ba pinakausapan ko po kayo? Sinabi ko po sa inyo na wag na wag niyo pong sasabihin kahit kanino. Eh, bakit niyo po sinabi kay RJ? Chang naman!
Kay RJ ko lang naman sinabi. Wala naman ako sinabihang iba. Hindi naman niya siguro sasabihin yun kay Analyn.
Chang, ano pa hong sinabi ninyo?
Eh, napakabagal niya eh. Para sinabi ko lang naman na sabihin niya kay Analyn ang totoo.
Ano?